Guys, punta tayo sa bukid. Ibang bukid kasi yung kapatid ko guys, nagpunta sila sa ano? Sa Basak ba? Parang Basakan. Layo ra ba to ma? Nagpunta sila dito doon. Nanggara ba? Nang mama, uy. Ay, saba ma. Nang-harvest sila og kanang bigas ba? Rice. Pumunta sila doon. Andin ngayon, nangabasa dahil ulan. Kaloka talaga. Ang layo pa naman. Dito kami magbaktas guys. Maglakad. Sa high, sa high school ako punta Doña Carmen. Perte. Ang layo guys. Ang layo dito. Ngayon okay na. Malaki-laki na yung daan. Mano? Mm. Noon sobrang liit. Pero bato siya. Bato na mali. As in pathway lang talaga sa tao. Pwede motor, ganun. Pero ngayon lumaki na yung daan. Oh. Yun, ulan na guys. Nag-ulan na. Nagpayong na si Inday. Ulan. Daghan, ang dami ng humay dito mao. Nagtanim, mag, ano, nag-uma ba? Ito yung abaka guys. Abaka yan. Ay, ang lapok guys. Yung payag. Lapok guys.
Mana may gani?
Mana?
Hmm. Gana higda-higda lang.
Higda.
Ngani man ini mang ngani nga no.
Unsa man ang unsa man mo?
Sakitan siya ngipon.
Na.
Sidlang daw dul po ah lami tingga.
Na di naman naman sa kanang sige garap.
Kung ako ganing giingnan nga.
Wa di wa di trabaho.
Di man ka mo kabalo manggarap, siyempre paghakot agad mo.
Wa di trabaho mamawa na na.
Kaya mo
Na iyang sidecar no.
Hmm?
Naman ka?
Uli.
Umaga.
Bukuan halag butong ana man lain.
Nasa imo ron.
Hoy, hi, hala mahulog ka hoy.
Bida rol ang sundang ko. Bantay mo diya. Bantay yan.
Ay pingaag na tay.
Sige, naagi naman din nagkabali di rol no.
Oh.
Yung mga welding.
Building na lang.
Sumpay. Sayang man.
Maupod.
Magamit naman. Yung sumpay.
Nya, pila, tagpila na
Wah.
Oh, mao na na, tama na na.
lang sundang ron.
four hundred.
Gamay ra. Og tungaan na be. Kaon.
Naa tubig oh.
Kaon na yan.
Tara te.
May tubig.
Asa mo? Aw.
Ah, mugarab si ate kadita.
Humayan oy. Ay dag daghanag humay pa day oy.
Hmm, hmm, pilit man eh.
Ay pilahi pod ni di pa may garabonon.
Di pa. Kayugon ra man ite.
Kayo gon ra ni? Ay oh.
O di pa garab.
No daghan sibuyas oh. Sibuyas.
Kuha ni tapol.
Pilit ni siya. Tapol.
Mawag sa tapol.
Tara. Ito na si Papa. Kapitbahay namin ito guys. Meron silang ano, basakan babasak. So, nanggarab ang mga di kabalo. Hindi marunong.
Nagarab ako.
Uy, may kapayas day.
Ay naginaw.
Humayan guys. Humay. Shh, ayun, balik na ka diri noy. Balik na diri. Tara, maggarab ta guys. Testing natin. Ahaman ko day.
Di.
Ingon ka, ingon pa dili lapok.
Di man.
Walay tungaw diri.
Wala eh.
Pa.
Ayun na lang yan.
Nya kabalo ka nagarab day.
Oh, uy.
Hinog na ni tanan pa?
Oh.
Hmm.
<laughs> Garab ta day. Alo, kabalo jud ay ko.
Kamot mo ha.
Kabalo man ko ipahigda man na para dili masamad ang. Oh.
<laughs>
Unsa daw?
Bus busog ta diri bukid piminti uhay.
Apila si Papa day.
Gani. Mo na yung trabaho sa una. Kung dili mais ang sanggion, humay. Magkani.
Lagot ko aning humay ba kay kuan katul. Sakit. Ito.
Ano ni papa nagtapad mo.
Pa akong kamot magarab nimo ha. Pa magsakit imong likod ani pa. Ina. Nya gabi di ka. Ayo ipaduli mong kamot.
Hindi mo mo kay isaylo man ang kuan. Isaylo man ang kamuto daro.
Uwi na kami guys, oy. Uwi, hindi ko yan. Hindi, Mary ang init. Perting iga nga, grabe din ang ano dito guys, humidity. Parang yung may dumidikit sa ano ba, ang dami ko ding tungaw. Yung ano ko, kailan magtungaw guys. Yung itim, put, put, pula na maliit. And then kitkitin yung panit mo, iinom ng dugo. Dito sa kilikili ko malapit sa tutoy.
Pako.
Lama. Mana yung motor ma?
Ay, apa?
May, may motor guys. Ano tayo kay may motor. Tama tayo. Hindi siya, hindi siya maingay na motor. Oh. Uyab-uyab yun guys. Date-date, motor-motor. Sumangil. Ah, di ba? Ganyan yan mga bata. Magmotor tayo doon sa kalibunan. <laughs> Doon tayo magtago-tago. <laughs> Ingana po ka man, oh.
Ikaw ra.
Ay, wala oy. Motor-motor. Way motor sa una. Kariton. <laughs> Good, good, kariton uyab.
Karon, karon. Karon ba mga tugbukid kay mag motor sa una bisag bike wa.
Motor. Baktas. Baktas lang.
<laughs>
Swimming ang kabaw, uy. Oh. May tao na itag-iya ni ba ma? Nag-swimming, oh. Aloy, kaluoy.
Hello guys. Yung si MaryAnn ang himasa sa gamayng tubig.
Nag-isik-isik. Oh, may nakita siyang tangkong, oh. Kangkong. Tambok man, oh.
Bukay.
Kinsay nagtanom ani?
Buhay ra, buhay.
Ah, kangkong guys, oh. Ay, ala pa, nalubong ko. Shit. Oh, taas ah. Nagmaya po doy. Na diri matag-asa ma dobliha pa na.
Papa ni sa pangita ani kay bahog.
Na basi na ay nagbuhi ani.
Daay. Luha na unta.
Huy. Bakit ka nakatingin? Nahadlok ba gyud ko sa imong naong? Natakot ba ya gyud ako? Wag
Kay aron kan mo sungay. <laughs>
aguroy mudagan jud na diri. Bahay ito ng lola ko guys. Wala naman kasi yung lola ko at saka yung auntie ko. So yun, na ganito na. Kawawa itong bahay ng lola ko guys. Dito. Feeling na ako sa una mama, dako ni ma. Malaki ito guys. Ngayon, oh, di ba ang liit na, lumaki na tayo kasi. Ito yung kwarto, look. Wala na guys. Pili, noon lagi sa una ma, mura jud tog dako.
Oh, bintana, karaan, style. Tanaw mo kay perting inita. Karon wa na kawawa na.
Ay, panganana oh.
Luto tayo ng isda guys, oh. Sugbahin.
Away burot na itabo lagi.
Sugbahin.
Anya, gay asa man ta atong kuhanan?
Diri na lang, wala man tayo lain.
Kanong bulad?
Ah, refrigerator ma. Ar Castillo daw dai, nang?
Ito agdaw.
Aw sa Agdao na.
Mm, dito. Nga, wala itong kuan kay.
Udiga man na.
Bigas tibong ko. Tibong ko agdaw. Ay Castillo. Castillo lang. Gani.
Duot ni nato kay murag ning lugwa gid siya ba. Lugwa. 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 Gipagod nimo na ma?
Oo, lami kayo.
Oh, dali. Akin yan ma. Atin dalawa. Ay daan man din ang kanon.
Luto gani ka.
Tuyo ngayon kanin na naman. Lami kay na butang asin ma. Kamay niya kuan.
Nakasunod ang breeder.
Daw ko dyan.
Anong ating ano guys, oh. Sunog na siya no, pero okay na na uy, mas mabuti ng luto. Mm.
Gan ang bata. Agukura tawag ka.
Eh, hilaw ba?
Kanang dugo mo kani kani
So, tignan mga mata. Akong buwan.
So bago kayong mangbash, kasi alam ko na naman ang pinapansin dito is ulam at ang dami-dami pa namin, isang isda lang sinugba ko at saka yung tuyo. Yun lang yung ulam namin. Kahit ganito kami kadami guys, hindi namin nahuhurot or hindi namin nauubos yung ulam. At alam nyo, ginamit namin yung ulam the next day para sa aming bulanglang, yung laoy ba. So kaya yung iba magsasabi talaga, grabe si MaryAnn kakuripot guys. Yung ulam I don't, hindi ko talaga alam kung bakit meron pang mga tira-tira. So, ganyan po, no? Naalala ko kaya sinabi ko dito ko habang pagkatapos namin kumain, sinabi ko na Doon, yung bata pa kami guys, yung mga isda, ala, talagang walang tira-tira guys. Kasi talagang kainin lahat, pati bukog, no? Kaya ngayon, nagtataka ako na malik-, marami naman kami, malaki na kami, marami ng apo. Or masyado kasing itong apo, sobrang ano, picky sa pagkain. Yun din yun isa sa problema. So kaya yun, ang kinain nila dito, at least kumain man sila ng isda yung malalaking apo, pero yung iba kailangan talagang i-force pakainin ba kasi talagang sobrang picky. So yun, hindi namin natatapos lahat ng isda. At ito, uh, two o'clock, almost three o'clock na ito po, si mama naglabas ng aso kasi iyak-iyak ng aso guys. Iwan ko na lang, gustong mangihi ata. Yun, kakausap lang namin ni Tommy, nag-usap kami. Na ano daw, nag-cut daw siya ng damo. And then, yung lawnmower na namatay. Tatlong beses. So ngayon, hindi niya tinapos yung pagka-cut ng damo kasi namatay daw. Kaloka. Dito sa Pilipinas, no, kapag pagod yung paa ko, hugas pa rin ako ng hugas. So, yung mga vein ko, nag, kasing ano, labasan. Dito sa Pinas, ganyan ako. Kasi kapag mainit, hugas pa rin ako ng hugas ng paa.